At may nagtatanong online, natutukan din ba noon ni dating Secretary Benhur Abalos Junior ang pagpuksa sa talamak na sakit ngayon sa dengue sa Mandaluyong? Alamin natin sa isa na namang Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Sa pagkakaalam ko, naging maganda ang improvements ng Mandaluyong noong umupo as mayor si Benhur Abalos Junior Pero tanong lang, since maraming dengue cases ngayon, natutukan niya rin ba ang issue na to dati?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming research team, taong twenty fifteen habang nanunungkulan pa si Benhur Abalos Junior bilang alkalde ng Mandaluyong, ay nakiisa sila sa kampanya na Region-Wide Cleanup Drive upang mapababa ang mga kaso ng dengue. Ang inisyatiba na ito mula sa Department of Health o D O H ay isinagawa sa tulong ng Ovitrap device na ipinamahagi sa mga eskwelahan at barangay upang matrap ang mga lamok na nagdudulot ng dengue. Nagsilbing malaking hakbang ang mga ganitong uri ng programa, lalo na para sa mga magulang, dahil nakapagbibigay ito ng kapayapaan sa kanilang isip at kasiguraduhan na ang kanilang mga anak sa loob at labas man ng bahay at sa paaralan ay protektado mula sa delikado at mapaminsalang sakit na dulot ng dengue. At iyan ang track record ni Secretary Benhur Abalos Junior Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.